Hello everyone! Good morning guys! Welcome back dito sa ating channel. So, ayan, kakatapos ko lang magdilig sa mga succulents ko dito guys. Ayan, dinidiligan ko sila kanina, tapos ngayon, oh, meron ng init. Kasi akala ko guys na hindi iinit ngayon. Kasi medyo makulimlim, pero nagdilig pa rin ako sa kanila kasi super, super dry na talaga ng soil mix nitong mga succulents ko dito guys. As you can see. Ayan, preskong presko yung mga succulents natin kasi bagong dilig sila lahat guys. At saka nagdilig na rin ako sa mga ornamental plants ko guys. Ayan. Dito oh, ang ganda nito guys, si Panda Ears. Lumalaki siya ng bongga. Tapos dito banda, ayan, dinidiligan ko na rin yung mga ornamental plants ko dito sa gilid. Ayan guys. So ito pala yung mga ornamental collections ko dito. Tingnan nyo guys, lumalaki na tong ating, ano bang name nito? Si, nakalimutan ko. Basta ito ay isang pothos. So lumalaki yung kanyang mga leaves guys. Ayan, nung una ito oh, napakaliit, tapos lumalaki siya dito. Ayan, dito din guys, collections din ito ng mga pothos, manjula, Brazil. So ayan, dinidiligan ko na rin ito dito banda. Actually, sila naman lahat guys. Ayan. Tapos dito din oh. Diba? So, bagong dilig, bagong dilig, at bagong dilig dyan banda. Ayan guys, si Pink Princess. Tingnan nyo naman kung gaano na siya kalaki dito sa akin. Ayan guys, ito yung pinopropagate ko pala na Pink Princess. Ayan guys, oh, tingnan nyo, may mga active roots na talaga dito sa kanyang cup or sa baso. Tingnan nyo yan guys, ayan. Diba? Ang dami! So, pwede na talaga siyang i-cut. Baka mamayang hapon guys, bibili ako ng paso tapos i-cut natin yung ating Pink Princess. Kasi grabe guys, umaapaw na siya dyan sa kanyang coco pole. Ayan oh. Tapos ito, tingnan nyo guys, humihiga na talaga itong plant na to. Ayan siya oh. Humihiga na siya tapos nandun yung pot niya. At saka si Gloriosum guys, tingnan nyo, lumalaki na talaga. Tapos andyan yung stem niya guys, oh, lumiliko. Ano ba yan? Grabe. Ang daling lumaki talaga ng mga philodendron ko guys. Ayan, ito din. Dumadami na yung leaves. Ayan siya guys, oh.
Diba? At saka si ano, Cobra Fern. Ayan siya dyan. Oh my God. Lumalaki na talaga siya guys. Ang liit pa nito nung dati kung binili mga 390 yata. Ganito kalaki as in. Super liit talaga guys. Tsaka dyan banda, kung napapansin nyo guys, oh. Yung ating lemon lime, grabe, tumataas na din siya. At saka itong pinopropagate natin na tricolor guys, meron nang lumalabas na new leaf. Ayan siya oh. Tingnan nyo yung stem. I mean yung roots. Lumalabas na dito. So paikutin ko na lang siya dito guys. At saka si Royal Queen, 'di ba? Meron na tayong propagations ni Royal Queen. At saka dumadami na din yung leaves ng ating Paraiso Verde guys. Ayan siya. Ipapakita ko pala sa inyo yung pinugutan ko na tricolor guys. So ito na siya ngayon. 'Di ba? Ang dali magbigay ng new leaf. Ayan guys, oh, dalawang suloy itong, ay tatlo pala ito oh. Ito yung pangatlo. Ito yung una, pangalawa, at saka pangatlo. Tapos ito, nag-unfurl na yung leaf niya guys. So, at saka si Royal Queen, ayan siya guys, 'di ba? Meron din siyang suloy, tapos meron pang isa dito sa gilid. So, yan guys, 'di ba? Ang dami na. Hindi na tayo bibili kasi pwede naman tayong mag-propagate. Tapos, dito sa mga aglaw ko guys, i-update ko na lang kayo dito. 'Di ba? Sobrang lush na yung iba dito guys. So, ito oh, ang ganda. Si Jose Buno pala yun guys. Oh, yan yung top cut natin. May bagong usbong na leaf. Ayan siya oh. Yan yung bagong leaf guys. Ito yung mga propagations ko ng pink. Pink emerald na to. I know, si... Basta yan guys, oh. Malaki na din sila. Tatlong pot yan. Hala! Ito pala yung ano, bigay sa akin. Si Choco Impresto guys. Ayan. Ngayon ko lang napansin. Lumalaki na siya oh. Noon dati, ganito yung leaf niya guys. Parang ano pa, baby pa to na leaf niya. Tapos, unti-unti na siyang naging curly. So, ito yung latest na leaf niya guys. Si Choco Impress. Diba? Super amazing. Kapag lalaki yan, i-transfer natin siya sa mas malaking pot. Tapos, yung mga aglaw. Ayan sila guys. Bagong dilig sila lahat dito. Kunin lang natin yung mga leaves. Super pangit tingnan. Ayan, bagong dilig din. Ay, dito pala guys. In-update ko na ba kayo dito sa ano ko? Sa plant na to dito. Ay, parang na-update ko na kayo yung mga aglaw ko guys. Dito ko nilagay sa ilalim. Kasi nung dati, nasa mesa yan. Nasa mesa na to. So, kinuha ko na lang siya guys. Tapos, nilagay ko na lang siya dito sa ilalim yung mga aglaw. Tapos, yung mga plant na yan.
Tapos, nag-trim ako dito guys. O, kasi grabe ang labong na. So, nag-trim na lang ako sa ganyan na aglaw. Tapos, si rattlesnake. Ayan guys. O, diba ang, ano na, ang lush na talaga ng mga aglaw ko dito. Hanggang doon. Ayan, so si Adansonii. Ang lush na din niya. Ito, ayan. Grabe guys, ang lush na oh. Ayan. So, nandun yung mga succulents ko guys. Ayan, nandyan sila. Tapos dito banda. Ito yung mga ornamental plants. At saka update sa ating variegated na Burle Marx. Kung napapansin nyo guys, hindi gaano siya ano, heavy var compared nung nasa ano, yung mother plant niya. Tingnan nyo guys, oh. Ganito yung lumabas na mga variegations. Ito parang hindi talaga ano, green lang talaga siya. Ito din, green lang. Mga ano to guys, variegated. Pero hopefully so, no, may variegation na. So, ayan yung update dito sa ating garden. Ito guys, napakaganda nito. Parang ito yung bottom part ng aglaw na to. Ayan guys, oh, di ba? Ang ganda. Tapos ito yung top cut. Ayan. So, dalawa na yung ganito ko guys. Ayan. Marami din akong ganito, si Red Heng Heng. Tapos, ito din, si Mahana Corn. Dalawa na pala yung Mahana Corn ko guys. Ito yung bottom part ng Mahana Corn. Tapos, ito yung top cut. Ang ganda, no? Ang ganda ng pattern ng kanyang leaf. So, yan siya guys. O, diba? Grabe na si Pink Princess. O, ang ano na, ang tangkad. Ay, ito pala guys, si Selom. Noon dati, nasa harap siya ng bahay, no? So, nilagay ko na lang siya dito ngayon kasi grabe yung init ngayon guys. Super init na doon. Tapos, super sayang ng mga leaves kung maano siya, masunog. So, dito na lang siya kasi shaded naman dito sa garden ko guys. Hindi direct sunlight. So, ayan. Gumaganda siya dito kasi doon parang nasusunog yung mga leaves niya guys. Naging yellow kagaya nito oh. So, 'di ba? Maganda na siya dito guys. So, dyan na lang muna siya. So, yan yung update sa mga plants natin dito. So, dyan lang muna yung ating mga leaves. Ayan. Dito din guys, oh. Pinaliliguan ko din sila ng tubig. Kasi ang dry ng mga soil mix. Kakawalis ko din kanina guys. Oh, ang dami na namang mga dahon.
Oh, ayan. So, yan yung ating mga succulents. Ayan sila guys. Diba? So, dun banda, meron pa akong mga plants guys. Ito yung mga ibang aglaw ko. Diba? Napakita ko na ito sa inyo. Ito yung bagong dinidiligan ko din ng mga aglaw. Ayan sila. Ang ganda ng kulay. Tapos super lush din ng mga ganito ko. Si Boxer guys. Oh, grabe. Ang ganda. Si Pink Summer, si White Legacy, dalawang pot. At saka ito. Ayan. Ay, si Pink Legacy pala to guys. Meron na akong propagations niyan nung pinakita ko sa inyo kanina. So, ayan yung mga plants ko dito sa harap ng bahay. Ayan guys. Yan na lang muna yung update dito sa ating garden. Ayan. Kakawalis ko lang dito at saka dyan hanggang doon para malinis tingnan. Tapos dito, dinidiligan ko din sila gamit ang hose kasi hindi ko kayang mag-ano guys. Pabalik-balik kasi kapag iba yung way ng pagdidilig ko. So nag-hose na lang ako. Ginamitan ko siya ng hose lahat para madali. Diba? So, yan. Hala, tingnan nyo guys. Tingnan nyo yung dahon nito. Oh. Marami na siyang dahon. At saka yung white dito sa likuran, meron na siyang new growth guys. Oh, oh my God. Kunin ko siya soon guys. Ito, i-separate ko siya. Parang masikip na silang tingnan. Ayan yung mga cactus. Ito din guys, oh, paglipat ko siya, ano, malaking pot. Lumalaki siya dyan. Tapos dito banda, ayan. Napakainit. Ayan oh, nasusunog yung iba. So, yan sila dyan guys. So, dito ko na lang i-end itong vlog na to. I hope you enjoy this video guys. So, hindi pa pala nakapag-subscribe sa akin guys, please don't forget to subscribe to my channel. It's me, Rayvin. And pakihit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong upload ko guys. Bye-bye! See you on my next vlog everyone. Enjoy your day and God bless you all guys. Si Spider Plant.